Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga nilalang sa mundo natin ang may madidilim na kwento na hindi alam ng karamihan. Kaya mula sa Olympic bomber na si Eric Rudolph na gunimbal ang buong mundo sa kanyang pagpapasabog noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim, hanggang sa kilabot na si David Berkowitz na tinaguriang Son of Sam at naging simbolo ng kasamaan sa New York, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na mga bilanggo na itinuturing na pinakamapanganib sa buong mundo. Kaya kung handa ka na ay simulan na natin. Number ten. Boston Marathon Bomber. Isa sa mga pinakanagimbal na pangyayari sa modernong kasaysayan ng Amerika ay ang pambobomba sa Boston Marathon, at sa likod nito ay ang magkapatid na sina Dzhokhar at Tamerlan. Sa araw na iyon, habang nagdiriwang ng tagumpay ang mga tumatakbo sa marathon, biglang sumabog ang dalawang pressure cooker bombs sa finish line, dahilan upang masugatan ang mahigit dalawang daang katao at mapatay ang tatlo. Isa itong karumal-dumal na plano na ikinagulat hindi lang ang buong lungsod, kundi ng buong mundo. Ang kapatid ni Dzhokhar ay napatay sa engkwentro sa mga pulis, habang siya naman ay nahuli at hinatulan ng kamatayan. Sa kasalukuyan, nakakulong siya sa isang supermax prison sa Colorado na itinuturing na kulungan para sa mga most dangerous criminals sa buong mundo. Ang kasong ito ay naging simbolo ng terorismo sa loob ng sariling bansa at hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala ang takot at lungkot na dulot nito sa mga mamamayan ng Boston. Number nine. Ang Yorkshire Ripper. Sa Inglaterra noong dekada setenta, isang serye ng pagpatay sa mga kababaihan ang yumanig sa buong bansa. Sa likod ng mga krimeng ito ay si Peter Sutcliffe, mas kilala bilang Yorkshire Ripper. Sa loob ng anim na taon, labing tatlong babae ang kanyang pinaslang. Lahat ng ito ay may iisang pattern: marahas, brutal at walang pakundangan. Maraming kababaihan, lalo na sa Red Light District, ang naging biktima niya dahil sa paniniwala niyang sila ay madaling puntiryahin at walang halaga sa lipunan. Ang kanyang mga kasalanan ay nagdulot ng matinding pangamba sa buong bayan. Ng kanyang pagtatangka na magtago sa pamamagitan ng plea na may diperensya siya sa pag-iisip, siya ay hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong. Namatay siya sa bilangguan noong twenty twenty. Ang kanyang kwento ay nagsilbing paalala kung paanong ang isang tao ay kayang gumawa ng kabuktutan sa ilalim ng mukha ng isang ordinaryong mamamayan.
Number eight. Ponzi Scheme King. Isa siya sa mga pinakamalaking magnanakaw na hindi gumamit ng armas kundi panlilinlang. Si Bernie Madoff ang nasa likod ng isang Ponzi scheme na umabot sa halagang sixty-five billion dollars. Isang halaga na hindi kayang ipagsawalang bahala ng kahit sinong tao sa mundo. Ipinakita niya kung paanong ang kasakiman ay kayang sirain ang libu-libong buhay sa isang kisap mata lamang. Hindi siya ordinaryong scammer. Isa siyang master manipulator na ginamit ang tiwala ng mga tao para sa sariling kapakinabangan. Sa umpisa, isa lang siyang simpleng stockbroker. Pero habang tumatagal, ginamit niya ang imahe ng pagiging matagumpay upang makaakit pa ng mas maraming investors. Sa likod ng tagumpay ay isang malaking kasinungalingan. At sa huli, mismong pamilya niya ang nagtulak sa kanya sa kapahamakan nang umamin siya sa kanyang mga krimen. Nakakulong siya habang buhay at ang kanyang kwento ay isang babala na hindi lahat ng mukhang magaling sa negosyo ay malinis ang konsensya. Number seven. C I A Soviet Spy. Habang ang iba ay kumikilos gamit ang dahas, si Aldrich Ames naman ay gumamit ng katalinuhan para maghasik ng pagkawasak. Isang mataas na opisyal sa C I A na lihim palang naglilingkod sa Soviet Union sa gitna ng Cold War. Ang kanyang panlilinlang ay tumagal ng mahigit dalawang dekada. At dahil sa kanya, maraming lihim ng Amerika ang nalantad. At maraming ahente ang naaresto o pinaslang. Tinagurian siya bilang isa sa mga pinakadelikado at mapanganib na espiya sa buong kasaysayan ng Estados Unidos. Ang kapalit ng kanyang kataksilan, kayamanan at papuri mula sa mga kalabang bansa. Ngunit hindi siya nagtagal sa kanyang kalayaan. Naaresto rin siya at hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Ang kanyang istorya ay hindi lang kwento ng paninira sa sariling bansa, kundi paalala kung gaano kalalim ang ugat ng pagtataksil kapag ito'y pinatubo ng kasakiman. Isa siyang tahimik pero nagngangalit na panganib na muntik nang hindi na nahuli. Number six. Ang Unabomber. Si Ted Kaczynski, o mas kilala sa pangalang Unabomber, ay naging simbolo ng matinding galit laban sa makabagong teknolohiya.
Hindi siya basta kriminal. Isa siyang henyo na ginamit ang kanyang katalinuhan sa paggawa ng bomba upang ipahayag ang kanyang puot sa makabagong mundo. Sa kanyang maliit na kabin, sa gitna ng kagubatan, binuo niya ang mga pampasabog na kanyang ipapadala sa iba't ibang institusyon na sa kanyang paniniwala ay nagpapabilis sa pagkasira ng kalikasan. Ngunit hindi lang ang mga bomba ang nagpayanig sa Amerika, kundi pati ang manifesto na isinulat niya, isang dokumento na pilit ipinabasa sa publiko sa pamamagitan ng takot at karahasan. Ironiya ng kapalaran, mismong kapatid niya ang nagbigay ng tip sa F B I matapos mabasa ang manifesto at mapansin ang pagkakahawig ng estilo ng pagsulat. Sa kabila ng mga pilit na pagtatago ni Ted, tuluyan din siyang nahuli at nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Namatay siya sa bilangguan matapos magpakamatay noong twenty twenty-three. Number five. Hari ng Medellin. Kung pag-uusapan ang pinakakilalang drug lord sa buong mundo, walang mas sisikat pa kay Pablo Escobar. Siya ang itinuturing na hari ng Medellin Cartel, isang organisasyon na siyang naging dahilan ng pagdagsa ng droga sa Estados Unidos noong dekada setenta at otsenta. Ayon sa ulat, umaabot sa seventy hanggang eighty tons ng droga ang kanyang naipupuslit sa Amerika bawat buwan. Hindi lang siya lider ng sindikato. Isa siyang alamat na kayang paikutin ang mga gobyerno at buong lungsod gamit lang ang pera at dahas. Ngunit sa likod ng kanyang kapangyarihan ay isang taong walang awa. Maraming buhay ang nawala dahil sa kanyang utos at hindi siya nag-atubiling patayin ang mga kalaban at tumakas mula sa mga kulungan. Ilang beses siyang nakatakas, ilang beses ding hinabol ng batas, hanggang sa isang araw habang tumatanda sa kanyang kapangyarihan, siya ay tuluyang nabaril at napatay. Subalit hanggang ngayon, buhay pa rin ang kanyang alamat sa mga pelikula, dokumentaryo at mga kwento ng karahasan at kalakalan ng droga. Number four. Olympic Bomber. Si Eric Robert Rudolph ay hindi lang basta kriminal. Isa siyang domestic terrorist na naging bangungot ng Amerika noong dekada nobenta. Siya ang utak sa likod ng pambobomba sa Centennial Olympic Park noong nineteen ninety-six kung saan dalawang tao ang namatay at mahigit isang daan ang sugatan. Hindi natapos doon ang kanyang kaguluhan. Sa loob ng dalawang taon, gumawa pa siya ng iba pang pambobomba sa iba't ibang lugar.
Dahilan upang habulin siya ng mga autoridad sa loob ng halos pitong taon bago tuluyang mahuli. Mas nakakapangilabot pa rito ay ang kanyang motibasyon. Sa likod ng kanyang mga ginawang kasalanan ay paniniwalang ang pamahalaan ay tinataliwas na raw ang mga tradisyonal na prinsipyo ng Amerika. Habang nasa kulungan, nagsusulat pa siya ng mga liham sa mga sumusuporta sa kanya at pinopost ito ng mga tagasunod niya online. Parang isang kulto na sumasamba sa kanyang kabaliwan. Isa siyang patunay na hindi lahat ng terorista ay mula sa labas. Ang ilan ay nagmumula mismo sa sariling bakuran. Number three. Guro ng Kabaliwan. Si Charles Manson ay isa sa mga pinakakilalang cult leader sa kasaysayan, hindi dahil sa dami ng pinaslang niya, kundi dahil sa paraan ng kanyang kontrol sa kanyang mga tagasunod. Noong dekada sesenta hanggang seventy, itinatag niya ang tinaguriang Manson Family, isang kulto na handang pumatay sa pangalan niya. Sa isang salita lang mula sa kanya, pito ang napatay sa loob ng isang gabi. Mga inosenteng buhay na binura dahil lamang sa bulong ng isang baliw na lider. Ang mas nakakatindig balahibo pa ay hindi man lang siya mismong pumatay. Pero sa mata ng batas, sapat na ang kanyang impluensya para siya ay managot. Ginamit niya ang isang linyang Helter Skelter mula sa kantang Beatles bilang ideolohiya ng kanyang kulto. Isang senyas na ang mundo raw ay malapit ng magunaw at dapat sila ang mamuno sa bagong kaayusan. Nahatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong at namatay sa bilangguan noong twenty seventeen, isang tunay na demonyo sa anyo ng propeta. Number two. Halimaw ng Chicago. Isang pangalan na binabalot ng hiwaga at karumal-dumal na kasaysayan, si H H Holmes o mas kilala bilang Beast of Chicago. Noong late eighteen hundreds, ginimbal niya ang lungsod ng Chicago sa pamamagitan ng kanyang tinaguriang Murder Castle, isang gusaling mistulang hotel, ngunit sa loob nito ay may mga lihim na pasilyo, silid ng pagpapahirap at mga mekanismong idinisenyo upang pumatay. Tinatayang dose-dose ng tao ang kanyang pinaslang, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin tiyak kung ilan talaga ang kanyang naging biktima. Kahit pa umamin siya sa maraming krimen, may mga pangalan siyang binanggit na napatunayang buhay pa, kaya lalong naging misteryoso ang kanyang imahe. Serial killer ba talaga siya o isang tusong sinungaling na nilalaro ang sistema? Sa kabila ng lahat, nahatulan siya at ipinataw ang karampatang parusa. Ang kanyang pangalan ay nananatiling alamat ng takot, at ang kanyang kastilyo ay simbolo ng isang napakapanganib na isipan na kayang likhain ang mismong impyerno sa gitna ng syudad.
Number one. Anak ng Sam. Sa pinakatuktok ng listahan ay si David Berkowitz, ang kilalang Son of Sam, isang serial killer na naghasik ng lagim sa New York City noong dekada setenta. Hindi lamang dahil sa kanyang mga pagpatay, kundi sa paraan ng kanyang pakikipaglaro sa mga autoridad. Habang pinaghahanap siya ng buong syudad, nag-iiwan siya ng mga sulat sa eksena ng krimen na puno ng pananakot at pangungutya. Para siyang multo, hindi mahuli, hindi makita, ngunit ramdam ng lahat ang kanyang presensya. Ang media ay lalong nagpaapoy sa kanyang kasikatan. Halos gawing celebrity ang isang mga mamamatay tao. Ngunit noong nineteen seventy-seven, sa wakas ay nahuli rin siya at hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Sa kabila ng kanyang kasikatan, si Berkowitz ay isa lamang halimaw na nauhaw sa atensyon at dugo. Hanggang ngayon, binabalikan ang kanyang kaso bilang isa sa mga pinaka-iconic na krimen sa kasaysayan ng Amerika, at siya ay nananatiling simbolo ng tunay na kasamaan sa katauhan ng isang ordinaryong tao.